All stop.
So yun guys, good morning. So bali magpipintura tayo ng bangka. Tsaka magliliha tayo. So update ko lang kayo sa bangka nating sinasakyan. Ayan o. So bali ito <clears throat> magliliha muna tayo mga guys. Yan. Bago tayo mag-apply ng kuha ng pintura. So bali nalinisan na rin natin yan kanina. O ayan o. Yan, so pinapatuyo-tuyo na natin para maganda yung kapit ng pintura. So bago natin na-apply ng pintura ay magliliha muna tayo para maganda ang kapit mga kaigops. So update ko na lang kayo sa mga susunod natin gagawin dito sa bangka. So wala pa naman yung mga kasama ko, bali ako pala magliliha ngayon. So baka bukas na kami makapag-start magpintura sa buong katawan nito. So yun, aba-aba na lang mga kaigops. So yun guys. So bali umpisa na natin magliha para tuloy-tuloy yung pagpintura natin mga kaigops. Para bukas ay apply na lang tayo ng apply ng pintura. So umpisa na natin magliha mga kaigops.
So, antabayan na lang, mga kaigops, sa tayo'y dire-diretso lang liha natin. So, bali pagka natapos dito sa side dito, magpipintura na tayo. Tapos na sa kabila naman. So, antabay na lang, mga guys. So yun guys, update ko lang kayo sa bangka na sinasakyan natin kay Boy Carlos. So bali, nag-uumpisa na tayo magpintura kahapon pa. So sa ngayon medyo maganda-ganda na yung init. Siguro makakapagawa tayo ng hanggang hapon. Dahil kahapon ay halos nagliha rin kami. So bali, yan pala yung gamit namin pintura. Yan yung Espero na primer white, yung may catalyst. Tapos yung gamit natin doon sa baba, yan naman ay red oxide na may catalyst, Welcoat. So maganda kasi ang ganyang pintura, mga kaigops, dahil kahit gamitan ninyo ng kwan, ng steel wool, hindi basta-basta nababaklas dahil may halo siyang epoxy primer.
Kahit lihain ay kahit Scotch Brite, yan maganda yan. Maganda ang kapit. <clears throat> So yan, bali natapos na rin natin pinturahan yung red oxide na yan sa baba. Tapos naglalagay na rin ng water line. So siguro maghapon yan, baka madali ang kulay green at saka yellow. Tapos yung sa tarik yan oh. So tapos dito sa kabila, yan, na pinturahan na rin natin kahapon yung kalahati. So bali doon na lang, yun na lang yung bandang hulihan na yun oh. So tigi isang kulay, isang patong lang yan kasi makapal naman yan. Tsaka may kuha na yan, may catalyst. So ganun din dito, yung ito na yung in-apply natin, no. Yan, ito na yung Spero na white with catalyst ito. Pero isang kapal ito, isang patong pa lang, dadagdagan pa natin isang patong yan. So tapos ito ganito rin, oh, yellow. Yan. So para maganda ang kulay niya, matingkad. So para pagdating ng January, panibagong bihis na naman yung sinasakyan natin. Igops na igops na naman ang dating mga ka-igops. So halos kasi nitong mga nakaraan bago magpasko ay halos tuloy-tuloy lang ulan, kaya hindi tayo makapokus magpintura. Mahirap naman kasi magpintura pag kayong kwan, pag kayong maulan. Tsaka malamig yung kwan, malamig yung katawan ng bangka. Kailangan talaga siya mainit para maganda yung kapit, hindi basta-basta nababaklas. Dahil pagka yan ay nailusong natin, halos isang taon na naman nakababad sa dagat. So iikot natin mga kaigops, ikutan natin. Yan. So ngayon medyo magandang amihan ngayon, no, kasi ngayon ay huminto ang amihan.
So bali ito na lang ang tubo na pinapatanggal natin sa karpintero, hindi pa dumarating. So bali babaklasin natin ito. Ayan, so bali babaklasin natin ito. At hindi na rin natin gamit para hindi na masyado masagad sa bangka. Kasi may kabigatan din ito. So yun, abang-abang nila mga kaigops.
Puno agad yung bangka eh.
Mga bata ba yung aking kain? Ulam din yan.
Matigas ang brush. Asetan daw sabi ni Angga. Asetan daw sabi ni Angga.
Ha?
Asetan.
Ay, nakakuan na
Mahal din niya.
120 rin yan, ano ba?
Dari niya na, ikaw tilapia ka, tatandaan ay.
Malabnaw guys. So ayun guys, naumpisa na natin yung kanyang pintura na orange. So bali lahat yan ay yung kulay puti na lang hindi natin napapatungan mga kaigops. Yung green, isang patong na yan, yung yellow. Tapos dito sa palangoy, yan o. So yan. So may dumating na bangka galing Bahura mga kaigops, yan o.
Tapos si Carly Yam dumating din doon sa kabila. Yun. Makapal na rin siya, no? Maganda na rin ko na, no? Ay, ayos na yan, dalawang patong. Mga pa na yan. Tingkad na. Yung isa matanda, pinalitan mo rin bagay.
Oo, ganito na yun. Hindi pa nakikabit.
Ay, hindi pa nakabit. Kaya talaga ito, trabaho talaga ito. Sa liksi eh. Ay, talagang binili. Ano nga ito kasi kung nakababa pang kuwan na, nalaglag ano.
Oo, buti nakatayo yung gano'n na eh.
Lubog yun. Eh, kaya nga lang siya punitin ng kalawang ay. May mga tama ng spot. Ng welding. Oh, alas kwa pala kami, madilim pa kami sa bayan kanina na namili.
Kanina, alam niyo, doon nga ako dumaan sa may Robinson. Hindi, hayahay. Pag doon ka sa palengke paikot-ikot, ay wala. Wala pati nagbabantay, yung nagtatraffic. Pati one way na kaya nagdududulas na. Nagbibigayan.
Wala pa ang pila doon kayo sa tindahan ay. Lalo bukas yan.
Parang pangit yung panay.
So guys, papatanggalan natin yung tubo, yung water cooling.
Sabi nila, kung ka.
Ah.
Puti.
Nakakuha ako niya, hindi dahil daon.
Sabi niya kanina pa umaga wala yun. Sabi ko nasa bangka yun.
Meron dito, parigabo, malapad na brass.
Ah.
Meron dyan, malapad na brass sa dilaw.
Sabi na pagkabata ay. Punta siya, sabi mo siya, sabi mo dito yung pan. Maaga pa ako napunta doon, wala pa naman sabi pa. Wala ko sabi. Nagpapaka ng mga sada.
Hindi ko ang bili ng sibuyas.
Isa ba sinakyan mo? Isa bang isa ba sa'yo?
Eh?
Apat kami na kami.
Ano kalate na yung sumakay.
Ay, malaki.
Diyan mo natin yung mamaya ibabad at kuha yan.
Ang kababa dito dito?
Oo, kuha yan, gasolina yan.
Sarapan ng init ano, pare ka ba? Wala yung buhay, yung kanina eh.
Ha?
Wala, nilipa yata.
Yung.
Hindi ako dyan sa taas ang ko.
Hindi mo saga yun, pati sisi. Ano yun? Hindi pa na lang. Tuloy na lang. Oo. Tanggal na mga kaigops. Meron naman ito, 5 kilo, kalahati. Ang sisi.
Yan yung one. Bilog.
Oh, wala na. Hindi mo nasagal yan. Tanggal na. Tapos na. Tanggal na. Ayan. Patay na sisi. Bali, magandang pagpahid ngayon ng pintura mga guys at kuwan, mainit. Samantalahin at sa isang araw ito ay maulan-ulan na naman dito sa aming lugar.
Mga 3 araw lang ito mapukusan lang siya pagpipintura ay matatapos agad yan mga kaigops. So update update ko na lang kayo. So bali may dumating na bangka dun sa kabila oh. Galing Bahura yan. Halos karamihan ng bangka nandito sa taas. Ano yan ba kaya? Oh, hindi, si John din. Diba? Oh, espero yan ay. Parang ganyan lang din yan oh, yung mga red oxide. May katalis. So yan guys, unang hibo. Unang patong pala yan, yung kulay green. Tsaka yung yellow. So utay-utay na gumaganda yung kulay, tumitingkad na mga kaigops. Abang-abang na lang. So bali ito yung gitna, parting unahan mga kaigops. Ayan oh. Magti 3 years na, sariwang sariwa pa rin ang loob. Wala pang kapikas-pikas.
Nakatambak pa yung mga gamit niya sa pinakakuha natin babahan sa batalan. So abang-abang na lang mga kaigops.
A few moments later.
So yun guys, update ko lang kayo sa bangka na ating ginagamit. Ayan oh. Halos patapos na rin. Ayan. So halos pinipinis na lang natin mga kaigops yung pagpipintura dito sa bangka. So tapos mag-antabay na lang tayo ng paghila ng amihan. Saka natin siya ibababa. So ayan, halos yan, tinanggal din namin yung timon na kinabit namin dito dahil bumaluktot nung itinaas namin nung nakaraan. So okay na rin yung pintura natin, ayan oh. So nagpipinis na lang tayo dun sa parteng taas. So ayan oh. Bagong bihis na naman ang bangka natin mga guys. So magdodoble na lang tayo ng kwan. Magdodoble na lang tayo ng lettering dyan sa kwan, sa pintura niya para tumingkad.